Si Ramon Revilla Sr., 93, ay namatay noong Biyernes ika-26 ng Hunyo taong 2020. Ang kanyang karera bilang isang artista ay umabot ng 5 dekada at mayroon siyang higit sa 70 mga pelikula sa ilalim ng kanyang sinturon. Bilang isang senador, ang itinuring na kanyang legacy ay ang Republic Act 9255, o mas kilala bilang Revilla Law. Ramon Revilla Sr., on having 72 children, "Hindi ako dapat humanga dito." Siya ay may pangmatagalang payo sa kanyang mga anak. Ramon Revilla Sr., (L), kasama ang kanyang anak na si Bong Revilla, (L, kanang larawan), at apo na si Jolo, R, kanang larawan, photo, S, Pep File, at Jolo_Revilla sa Instagram. Si Ramon Revilla Sr., 93, ay namatay noong Biyernes ika-26 ng Hunyo taong 2020. Ang kanyang karera bilang isang artista ay umabot ng 5 dekada at mayroon siyang higit sa 70 mga pelikula sa ilalim ng kanyang sinturon. Bilang isang senador, ang itinuring na